Inuumpisahan na palang gawin itong elevated landscape promenade dito sa Elliptical Road.
Pinoporma na. Mga plant boxes, planter boxes. Ayan. Naging ano na siya, concrete barriers. Pababa na dito. Ayan, naging ano na, subway na. Ito, alam ko to dati, estero to. Ginawang kalsada. Oh, may ginawang sidewalk dito. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo. June four na ngayon. At nandito naman tayo sa North Avenue sa Quezon City. Ayan. Mag-a-update tayo ng M R T seven at sa Elliptical Road. Ayan, ito yung release galing ng Quezon North Avenue Joint Station ng M R T seven. Ayan. Pababa na dito. Ayan, naging ano na, subway na pagdating uh, dito. Papunta ng Quezon Memorial Station. Puntahan natin. Sa kanan natin ang Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Ayan. Andyan. Ah, nandun na nga pala yung Sugar Regulatory Commission. Nadaanan nga pala natin. Ay, may ginagawa pa. Hindi pa tapos. Ito yun. Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center National Park. Ito yung, alam ko to, ito yung sa likuran.
Dun sa Quezon Avenue ang harapan.
Ayan. Ayun na. Ang Quezon Memorial Circle Station.
Elliptical Road na to. Meron din ako nakita mga modern jeeps dito. Naka traditional jeep na dumadaan. Nandun. Pumailalim na. Dito. Papunta ng um, Quezon Memorial Circle. Kasunod na istasyon nito, University Avenue Station. Oh, may ginawang sidewalk dito. Ayan. Magkakaroon ng ano to ah, planting strip. Ayan. Bukod sa ano, meron pang bakanteng lote. At meron pang ginagawang elevated na promenade. Ayan. Nakadugtong sa uh, Quezon Memorial Circle. Nakalagay, proposed construction of elevated landscape promenade connecting Quezon Memorial Circle and Ninoy Aquino Park and Wildlife Center. Ah, pagkukonektahin pala. Pagkukonektahin pala. Ito. Quezon Memorial Circle at Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Yan. Ito na. Meron ng ano dito. Malalaking beams. Ayun. Wow. O kaya magiging itsura nito. Ang lapad. Ayan. Doon, ikukonekta. Ayan. Ayan na. Pinoporma na. Itong bagong sidewalk hanggang sa Quezon Avenue. Quezon Avenue na to. Pero hindi pa sa ano, parang ano lang, plain lang na ano pa lang, sidewalk.
Ito, alam ko to dati, estero to. Ginawang kalsada. Ito. Ito yan ah. Yan. Ang ganda nito, malapad-lapad yung, yung daanan ng mga tao. Hmm. Yan. Meron pang lumang sidewalk. Ayan. Sasamahin na siguro to. Ayan. Ang laki rin ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Ito. Ayan ah. Ito yung pinakaharapan. Ayan. Yung mga plant boxes, planter boxes. Ayan. Naging ano na siya, concrete barriers. Ayan. Mas protektado talaga yung mga gusto mag ano dito, magbisikleta, maglakad. Ayan. Ganda. Kaysa nga naman sa ano lang, no, ordinaryong concrete barriers lang. Mahirap nga lang yan i-maintain dahil nalalanta. Ayan. Ayan, may mga ano pa rin, street dwellers pa rin. Mga natutulog. Ang lapad ng bike lane. Bukod sa ano, no, merong kalsada pa. Doon, meron pang kalsada dito. Ayan. Doble yung purpose ng mga planter boxes. Pansalag sa mga sasakyan at panlaban sa polusyon. Nakakaganda pa siya ng paligid. Hmm. Wala pa nga lang siyang asphalt overlay. Ayan. Ano, may Philippine Children's Medical Center.
Avenue, madadaanan natin ang likuran ng
Vertis North.
ito na yung likuran ng Vertis North. Ang ganda pala dito, oh. Wow. Clean and green. Oh, wala namang mga ano dito, mga I S, mga street dwellers. Ang laki, ang laki nitong lote. Baka siguro napa ano na, napa alis na. Ayun, nagtitrim. Court of Tax Appeals. Saka yung, ay, nandito nga pala yung Office of the Ombudsman. Ito, oh. Ayan. Walang mga informal settlers. Ayan. Palagay ko nga na paalis na. Ganda pala. Ayan, may eskwela, no? Philippine Science High School. Department of Science and Technology. Ayun, nandun ang mga ano pa, informal settlers. Ang laki pa. Laki pa na sakop sa likuran ng Vertis North. Ito na yung likuran ng Vertis North.
Ayan, ang ganda. Green na green talaga.
Meron mga parte na walang mga informal settlers, squatters. Meron ding may parte rin na meron. Na katulad dito. Ayan. Ayan. Magkabila pa lang nasakop nila. Ayan. Ano na to? North Avenue na. Ito na yung M R T seven.
Ito, oh, walang mga pedestrian lanes. Ay, ito pala yung pinangalan kay Senator Miriam Defensor Santiago. Ayan. Ito, itong kalsada na to. Mm-hmm. Grabe, lapad din itong Miriam Defensor Santiago Avenue. Ito yung mga ano, ayan. Katabi lang ng Bureau of Fire Protection. Ito, Bureau of Fire Protection na yan. National Headquarters. Ano ba nang nasa ako? Ito. Para naman ako nasa may Capulong Street sa Tondo. Ang haba pa pala. Hanggang dito. Ang dami mga looban. Ayan. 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 Pagdating dito, ano na, mga buildings na. May ano, no? Extreme contrast tinatawag. Ah, daan na rin tayo ng Vertis North. Ito. Ito, nasa kaliwa naman natin ngayon ng Quezon Avenue, Metro Manila Subway Station. Yan. Tayo ng Vertis North. One Vertis Plaza pala. Itong ginagawa. Ito yung park.
Ang laki ng pagbabago. Yung pumasok tayo ng Vertis North. Ang ganda oh. Papasana all ka na lang ano. Ayan, planting street, mga halaman, kawayan.
Hindi pa malalaki yung mga puno dito.
Ayan, bagong tanim yung puno. Ah, thank you for watching ulit. Doon na lang tayo lumabas.